Magandang hapon. Bale, may mga bago tayong tanim ngayon. Ah, okra. Okra, upo. May iba pa. Kaya lang ito lang muna yung uunahin ko. Ang gagawin ko ngayon, mag-abono ako ng okra tsaka ng upo. So, ang gagamitin natin na abono, ayan, triple fourteen. Nasa ano yan, nasa limang kilo. I-ano ko lang. Ah, lusawin ko na lang muna. Mabilis lang naman ito maano, mabilis lang ito malusaw. Lagyan lang natin ng tubig. Lusaw na yung abono natin. Mag-abono na ako. Unahin ko lang yung ano, yung upo. Ang gamit ko na fungicide ito. Ah, itong Daconil na fungicide mga master. Ito, isang balde na tubig na may abono. sixteen liters ang laman nito. Maglalagay lang ako ng ano, isang takip lang nito. So ito, isang ganito para dito sa isang ano, isang balde na tubig na may abono. Mas maganda yung ganitong ano, sinasabay sa sa abono mga master kasi ang ang talab ng fungicide sa mismong ugat siya magsisimula. So kadalasan ng mga fungus kasi andyan sa lupa. Uh, yun, nandun pa sa lupa yung fungus. Kumbaga naagapan na natin na namamatay na kagad. Hindi na siya makalapit doon sa puno ng tanim. So yun yung ano, yun yung mga isa sa paraan ko para maka ano ako, makaiwas sa mga fungus sa pananim. Ay, kita niyo yung puno nung upo ko na yan. Sobrang bansot. Uh, maliban sa madalas kasi yung ulan dito. Yung isang dahilan yan. May fungus yung ano niyan, may fungus yung lupa. Hindi lang ganun kalala. Kaya hanggang ngayon buhay pa, pero bansot siya. Ibig sabihin niyan yung ugat hindi nakakagalaw ng maayos. Ito, mga palatandaan. Kita niyo yung natutuyo na yan na dahon. So yan yung kailangan nating agapan para hindi maano, hindi tuloy ang mamatay yung tanim. Yan, yan. May fungus din yan. So ito, ayan. Nakikita nyo. Nakita ko yung walang fungus. So ito. Ayan, maganda yung tubo niya.
Ito. Yan. Yan yung mga mga walang fungus na uh, walang sintomas ng fungus mga master. Sa unang abuno, ah, uh, ito, lata ng sardinas yung hawak-hawak. Ganito lang karami yung takal niyan. Namumuti sa fungicide. So, bawat puno, buhos lang natin dyan. Nasa twelve days na to. Ito, nasa nasa five days. So, ayan. Pwede yan, isang ano lang. Isang takal na lang, isang takala na lang yung gamitin natin. Tapos direkta na sa puno. Hindi naman ganun ka kadami yung timpla ng abono natin. So, ayan. Uh, yan yung upuhan ko mga master. Wala pa lang kayong masyadong matanaw kasi nga halos katutubo lang nung iba. Pagka tatlong linggo, makikita nyo to may ano na to. May mga nakatayo na dyan na upo. Tapos na tayo dun sa upo. Dito tayo sa okrahan mga master. Sampung araw na mula tumubo. So, ayan, nung mapansin nyo yung dahon yan, nasa tatlong malalaki na, tapos may maliit. So ito yung ano, sakto na uh, lagyan ng abono, yung mga ganitong edad. Pwede rin naman kapag ka five days mula pagkatubo, pwede na rin yan lagyan. Kaso masyado pang ano yun mga master, masyadong maaga. Kung baga, antayin muna natin na maubos niya yung sustansya dyan sa lupa bago natin abunuhan ng ano, abono na triple fourteen. So ito ang ginamit ko, purong triple fourteen. Ang magiging sukatan ko niyan per puno, ito lang din, lata ng sardinas. Bali, ang okra natin ngayon mga master, nasa two thousand kapuno yan lahat. Ayan, makikita ninyo. So, ayun, simulan na natin mag-abono. Ah, direkta na yan sa puno. May edad na to eh.
So doon sa mga ano mga master, sa mga hindi pa ganun ka maalam mag ano mag-alaga ng gulay. Uh, tingnan nyo lang yung mga video ko dito sa page ko tsaka sa YouTube. Kompleto yan mga master kung paano ako mag-alaga ng gulay. Mula pagtanim, uh, pag-abono, pag-apply ng insecticide, nandoon lahat. So yun mga master, uh, medyo natagalan ako bago nakapag-upload ulit. Ngayon uh, marami tayong tanim, asahan ninyo, uh, mag-upload ako sa mga guides kung paano ko tinatanim yung bawat klase ng gulay. So thank you mga master, thank you sa suporta ninyo. Uh, abangan nyo na lang yung mga susunod na i-upload ko.